Isa lang. Ah. Wala ko laing masulti sa for me karon today. Abi nimo ang kinabuhi, no? Kung magpuyo ko kag balay, I don't know kung siguro kung happy ka sa imong partner, siguro kontento na balay na magtagad sa ako man so ako magaganda. Hindi ako kasulti kay nanay magbanha unya na lang. Ako magud, mga langga, kanang sa una man gud magtagad-tagad ko sa akong bana lang. Mura ba akong babana ba lang na dili wala 100% na mura siya manguan ba kanang mangulipi sa iyang kaugalingon na dapat dili siya butan. Di siya ganahan na ng butan siya, di siya ganahan na ng magtagad-tagad ka, di siya butan na ng time, iyang oras. Di po na siya ganahan og mag-uban-uban ko. Ingon na. So ako ato siyang gi sa una sakitan kay ko kay syempre nabay tay utok para makasabot ta, no. Sa una jud kang no masakitan jud ko kay lang sobra lang kay dili ingon ana baya ang kuan, ang gugma, no? Kanang lalaki nga higugma labaw pa magsunod na sa bayi. Pero ako man gud kay bawal nang magdala-dala ko, maguban-uban ko. Wala niya gibungat pero na kato yung pagbulag jud niya lang sulod mismo gabulag sa ako ah. Ah, dito na ko nangadunggan siyang kauban lagi na ni-share yung mga kauban na kuan na magkuan daw ko kanang kinahanglan jud ko nung on time na moabot siya, dili baya pud kinay trabaho. Kina din kinahanglan giorasan, wala man ko orasi. Grabe kay siya manguan ba kanang para bitaw malimpyo siya para na ako'y daot. Pero wa siya kay balo na normal ra ginasala babaye kanang magpagad ang usa ka asawa, pero wa pud ko ingon pagdali-dali eh. Kay syempre narata kanunay sa balay mingaw, no? So kung nakarelate mo ingon ani na sitwasyon lang, Pwede ko niyong masultian, pwede ko niyong i-chat. Kay di na siya lalim na feelings sa usa ka babaye lang. Of course, nakuan ko lang na sana lang na gibulagan jud, of course nauli lang kay tungod na ako kay nakibisog jud ko. That's my life lang. Ana ba? So karon na.